So good morning. So ito, meron tayong ayusin ngayon. Isang Samurai 150 ng Euro. So ito yung kanyang code, ang fault code. So scan natin. So ang gamit nyo nga pala ngayon ay OBD2 scanner B309. So nabibili lang ito sa Shopee. So meron siyang dalawang error. Yan po. Yan, yan. Screenshot nyo. P0107 ang kanyang error code. So dalawa po yan. Yan, yan. Screenshot nyo na lang po. So ano po ang trouble code na yan? Saan po ang part dyan? Ano po ang dapat natin gawin? So panoorin nyo yung full video na to para malaman nyo. So yan, tinanggal natin yung upuan. Nag-check tayo ng mga sensor. Lahat ng sensor. So napansin namin dito, <clears throat> yung isang harness natin ay may talop yung mga wire. So itong harness to, konektado to sa ating ECU. Then nakadikit siya sa ating chassis. So habang umaandar yung makina na gumagalaw yung harness, nagkakaroon po siya ng damage. So yun po ang ating na findings sa motor na ito. Ang nangyayari dito, kapag nagbabiyahe siya, at tumitirik na lang at namamatay na lang na bigla. So pag sinusiyan mo, mabubuhay naman na ulit. So yan po, meron po tayo na findings na tatlong wire na may tama. So talo po siya. So ang gagawin po natin dyan, ayusin natin yan and then ipipix natin yung pinaka-harness na wire na isang buo. So ang gagawin natin dyan, papagandahin natin yung kanyang pagkakalagay. Then mapansin ko po doon sa pinaka-wire natin ngayon, manipis na po yung pagkakabalot. <clears throat> So scan ulit natin, re-reset natin yung kanyang fault code P0107. So scan. So kailangan buhay ang makina nyo kapag ini-scan yan. So okay. So papakita ko sa inyo siya. Nawala na yung kanyang fault code. Yan. Erase. So mas maganda rin po meron tayong scanner para mas mapadali natin ang kanyang pag-detect ng mga error. Yun. So natuwan-tuwa na si sir, naayos na ang kanyang motor. Yan po yung ating ginawa. So nilagyan natin ng safety cover yung ating harness doon, lalo na doon sa mga tinatamaan ng mga engine. So ganyan lang po ang gawin nyo. Kailangan malayo sa chassis.